Uwi na kami guys Burakay Uwi na ang gru grupa Uwi na kami sa Burakay pangalan mo kuya The third The third, The third. Uy. Ya neng ya. Uy, itu kegang bau. Ya neng. Saput. Saput. Bot. Kerudail ang kegang bau. Kerudail? Kerudail. Uh, utak sana. Lu gerang. Sitio sokol. Barang kai anu, mamakul. Hanapi sinte. Ini sana ming trupa yo anu, nagapangul. Kaya may goal, May jan dyan. Papalaw yung page ko na Big Brothers. Yun, Big Brothers daw. Ay, Big Boss Brothers. Oh, ay brother. mo, ay mo, Big Bro? Big Boss Brothers. Alam ko, Big Bro eh. <laughs> Ikaw, kaya anong, anong page mo? Kurek kong TV? Alam ko, kurek kong TV eh. Okay. Mayroon dito pala yung mga vlogger. Lalo wala kaming followers. <laughs> Woo! Ano pang sino ano pang i-endorse mo Uncle Sam? Hmm? Eh? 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 Nag-isipan ba talaga? Ha? Ang kasityo vlog? Ayaw ko nga. Ha? Wala pa yung silda eh. na ako.